Hello guys, good afternoon. I'm Jud Deruta. Magluluto ako ng laswa. Ito, ito siya. Yan o, yan o, yan o. Yan, saluyot, alugbate, okra, patalong, takway, diba? Balatong, saka kalabasa. Yun, yun ang pares niya. Yan, ang pares niya mamaya. Ito, ito ko pa yan. Ito ang pasayan, di ba? Yan ang pasayan. Ang gulo-gulo guys ng kusina ko kasi namadali ako eh. Oh, ayan. Mamaya na. Ayan na, ha? Tingnan mo lang ako, magluluto ako. Magluluto tayo guys. Luluto tayo guys, ha? Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Yan, may okra pa yan, yan. Maluto tayo. Hindi yan mabaho. Dito ako magluluto. Hindi yan mabaho. Ilagay ko muna ang, asan lagon ko muna sa kamatis ang, ang ito, ang, ang anong tawag to? Alugbate. Salagon ko ani sa kamatis. Kaya mapangunod ko yan mamaya. Iwan ko ganun bala maglaswa. Hindi ako alam kasi yun lang na ano ko. Yun lang ang nalaman ko. Kasi, lagyan ko ng kamatis. Mamaya, lagyan ko ng bawang para maghamot. Isanlagon ko ano sa kamatis. Diba? Para mag ano siya. Habol ng kutsilyo ko. Mamaya na, balikan ng tayo. Sanlagon ko muna ang kama, ano na, alugbate. Ay, ano ko muna, ang sanlagon dyan. Sa ano. Makati ang kamot ko kasi nag-ano ako, ti ako ang ano, ang takway, makati. Wala ako kasi nag-gloves. Pasayang ko malalaki kasi ano to, ng piraso to, wala. Walo yata to yung luto ko. Walo piraso. Two, four, six, walong piraso. Kuhaan ko kwan, so para maano siya. Habol ka, kutsilyo ko guys. Mamaya hapon na, duway-duway, kupi na naman. Oh. Napakot ako sa luto.
Bilis mo lang yan. Pag may nakita ko kasi na takway, masarap yung laswahan. Pero adobuhon ko yun. Kaso lang wala ko ginamos. Hayaan mo na. Toyo lang, akag ano lang ilagay ko. Bitsin, tapos na yun. Tsaka gata. Wala kasi ano, pinamos, sarap, may ginamos. Sarap yun. Yan, di ba? Ito na guys. Yun o, ang balasugay ko. Yun o. Yan, balasugay ko. Yun. Yun, ang gulay-gulay ko, di ba? Yan, ang gulay-gulay. Salagon ko muna ang kawakwan para mag ano siya. Pasensya na kayo. Kusina ko, gulo-gulo. Wala pa nag ano, kasi hindi pa mainit. Lakasan ko. Dali lang guys. Balikan na tayo, makuha ko doon kalaha kasi maprito ako. Na siya guys, oh. Yan. Yan na siya guys. Ang maluto na siya. Inlunod ko na ang takway. Kasi pinalambot ko. Mamaya na yan kasi mahumok lang yan. Mamaya ko yan. Ilunod yan. Diba? Yan. Yan. Balasugay ko. At walo kabilo. Yan na guys. Takpan taanay. Mamaya na. Oh, yan. Ang trabaho ko kanina. Yun oh. Yan ang trabaho ko kanina. Panghimuson ko pa yan mamaya. Yun oh. Diba? Trabaho ko na mamaya. Ilunod ko na ang okra. Yan. Ilunod ko na ang okra. Yan, nag-init ako kasi prito ko tong karne. Yan, ano ko. Huluman. Yan, oh. Yan, mamaya na. Yan na guys. Oh, luto na guys. Luto na guys. Prito na lang ako. Tama na yan. Luto na. Prito na lang ako. Prito na lang ako guys. Luto na, takpan ko lang para maluto na yan. Guys, oh, madilim. Yan ang kain yan ang prito ko. Yan, diba? Ang ganda. Prito ako ng karne. Karne lang na guys, hindi na baboy. Yan oh. Yan, mapula-pula na siya. Diba guys? Diba guys? Pula-pula na ang pagkain ko. Diba? Yan na guys, oh, luto na. Ito pa, oh, may dalawa pa. Luto na siya. Yan. Ah, luto na. Ang sarap, diba? Parang baboy. Yan pang dalawa. Yan. Diba? Parang baboy. Tama na na guys, luto na. Yan, luto na, diba? Luto na, maluto na, makain na kami. Yan. Yan ang ulam namin. Yan na, kain na tayo. Yan ang ulam namin. Kain tayo. Yan ang kahapon, oh. Yung plano, chicken nuggets. Yan. Yan na, sarap yan, oh. Diba? Laswa-laswa tayo, guys. Diba, guys? Ayun na. Thank you. Bye. Please like and subscribe.
Yan, yan.